Welcome to Elyn Mixvideos. Today's video, magluluto ako ng adobo sa gata na sigarilyas. Tawag sa amin, pallang sa Ilocano. Ayan, hiniwa ko na siya ng maliliit para mas madaling maluto. Maglagay na tayo ng cooking oil. Igigisa natin ang ating sibuyas, bawang at luya. Ayan. Sagisa lang. Ang isasahog ko ngayon ay karne ng baboy. Wala kasi akong isda at saka daing. Ayan lang yung available ko ngayon na ano, stock. Yung parteng ribs yan. Kinuha ko lang yung mga laman tsaka sinama ko na rin yung buto-buto. Maglagay tayo ng powder black pepper, pampalasa, at ang toyo. Lagyan natin ng toyo kasi adobo nga, adobo sa gata. Ayan. Maglagay din tayo ng suka para maglasang adobo. Maglagay tayo ng konting tubig para pangluto natin doon sa ilalagay natin na sigarilyas. Ayan, pwede na natin siyang ilagay. Ang ating pallang sigarilyas. Anong tawag sa inyo yung ganitong gulay? Eh, halo-halo lang natin para mag-mix. Mag-mix siya sa ating sahog na pork. Adobong pork with sigarilyas. Halo-halo lang natin. Palalambutin lang natin ng mga ilang minuto ang ating sigarilyas. Ayan, lumambot na siya. Pwede na nating ilagay ang ating gata, coconut milk. Malambot na ang ating sigarilyas.
Ang ating gata, mix na natin. Ayan. Naamoy ko na yung ano, bango ng gata. Ready ninyo na yung mga kanin nyo dyan. Malapit na maluto to. Bali, lutuin lang muna natin yung gata para ma-absorb ng ating gulay tsaka karne. Charan! Ito na siya. Ang ating adobo sa gata na sigarilyas with pork. Ayan. Ang bango. Mm. Malambot na yung ating sigarilyas. Luto na siya. At ang ating pang-finale, ang ating chili garlic. Gawa ko rin yan. Chili garlic. Ayan. Optional lang to guys. Kung gusto nyo ng hindi kayo mahilig sa maanghang, pwede namang wag nang maglagay ng sili. Pero ito kami kasi medyo ano, mas masarap pag may anghang siya. Kaya naglagay ako niyan. Ayan na siya guys. Kompleto sa rekados na yan. Okay na rin ang timpla niya. That's it, ang ating adobo sa gata na sigarilyas. Kain na tayo! Salamat sa panonood. Paalam!